Hi guys! Welcome to our channel. Ito guys, may gagawin na naman tayo. Itong plantsa sa buhok ito guys. Uh, sabi ng may-ari nito, eh, ayaw daw gumana. Walang power. Ayan na guys ah. Yan yung model niya. Tapos eighty watts pala ito guys. Itong plantsa na to. Mag-shoutout muna tayo guys sa mga avid viewers natin dyan. Maraming salamat sa support nyo guys. At saka sa kapwa natin mga technician dyan. Maraming salamat mga master din sa support nyo. Ito guys, uh, kuhanan muna natin ng resistance itong plancha na to. Uh, ito, ready lang natin yung tester natin. Uh, itong tutorial na to guys, para lang pala ito sa mga nag-aaral maging technician. Sa mga master na dyan, kabisado na nila ito. Ito guys, uh, nakaset na yung tester natin sa continuity. Yan, zero zero. Itutok lang natin ito guys, itong dalawang test prod natin sa power, uh, power plug nitong plancha. Ayan, napansin nyo guys, walang resistance. Wala naman siyang power button dito. Dapat may makuha tayo. Ito guys, uh, buksan na natin ito para makita na natin kung anong nagproblema nitong plancha na ito. Ayan na guys, bukas na. Eh, kuha na lang natin ng continuity itong power cord niya. Ito, try natin itong isa. Ayan guys, meron, meron continuity itong isa. Itong kabila naman. Ayan guys, yung open. Ibig sabihin itong power cord may problema. Ito yung may putol guys. Titrace natin kung saan banda yung putol nito. Ayan. Kailangan natin buksan dito guys, ito pinakadulo ng power cord niya. Baka din nagkaroon ng problema. Box, kailangan natin buksan ito guys. Ayan, tanggalin natin ito. Ayan.
Ayun, ayun guys, pala ang problema niya. Putol. Tanggal yung hinang. Mukhang nagkurod yung wire. Sana yan lang ang problema guys. Idugtong na lang natin yan, ihinang natin yan guys. Para tapos kuhanan ulit natin ng resistance. Baka yan lang ang problema itong ano na to, nabaklas na wire na to. Parang nagkurod yung dulo guys eh. Yung dulo ng wire. Kuhanan din natin ng resistance yung ano niya guys, yung pinaka heater. Yan guys, buo, buo yung heater niya guys, may resistance. Ibig sabihin buo yung heater nito, gumagana. Bago natin ihinang yung power cord. Kasi pag isira na yung heater na yan, ah, wala na guys. Hindi na natin tutuloy yan. Walang silbi yung paghihinang natin dyan kung sira naman yung heater, hindi rin gagana. Ayan, ihinang lang natin yan guys. Idugtong na natin guys itong power cord niya. Uh, total buo naman yung pinaka heater. Dugtong na natin itong power cord. Hinangan lang natin ito guys. Para sa mga bagong, sa mga nag-aaral maging technician niyo guys, yan ang gagawin nyo. Para madikit nyo ng maayos itong wire. Hinangan nyo lang kabilaan guys. At saka may dikit. Saka initan ng panghinang. Ayan, hintay mo lang ng konti na matuyo para dumikit. Ayusin na rin natin yung hinang nitong kabilang wire niya guys. Mukhang malapit na rin bumigay, kaya ayusin na rin natin yung hinang. Ayan na guys, nahinang na natin. Nahinang natin yung nabaklas na wire na yun. Kuhanan lang natin ng resistance bago natin assemble. Guys, ayan guys, oh, may resistance na siya. I-assemble lang natin ito guys para ma-final testing na natin.
Okay na guys, okay na. Nakakabit na natin ano. Kuha na na natin ng resistance pang final bago natin i-plug in sa power. Ayan guys, nakaset na yung tester natin sa continuity. Kuha na natin tong power cord niya ng resistance. Ayan. Ayan guys, oh, mayroon, mayroon resistance. Uh, safe na to isaksak sa saksakan guys pag ganyan yung resistance niya. two point seven ohms ayun yung resistance niya guys. I okay na to guys, may, may resistance na. Kabit na natin yung mga screws na iba. Mga ibang screw niya. Ayan, kabit na natin to. Dahil may resistance na. Okay na yan. Iinit na to guys. Takip lang natin yan. Kabit natin tong screw niya. Yan, okay na yan. Kulang pa sa higpit. Higpitan, higpitan pa natin guys. Tapos lagyan natin may takip yan dito eh. Lagyan natin ng takip yung screw. Para hindi pangit tingnan. Isaksak na natin guys sa uh, supply. Yan guys, mayroon na. Umiilaw na siya guys oh. Gumagana na. Ayan, oh. Medyo mainit-init na guys. Thank you for watching. Just like, comment, and subscribe.